Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Si General Raiji ay nagsalita at sinabi, "Tinpunan niyo ang mga kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao na ating ginagawang alipin. Nais itong makausap ng mahal na Prinsesa Blanca." Sabi ni General Raiji. Nang marinig ito ng lahat lalo na si Darryl. Si Darryl ay agad-agad na lumapit at sinabi, "General Raiji, ako na ang gagawa. Ako na ang tatawag sa mga kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao." Sabi ni Darryl. Nang marinig ito nila Prinsesa Blanca at General Raiji. Sila Prinsesa Blanca at General Raiji ay napatingin kay Darryl. Nakikita ni Darryl ang tinginan nila Prinsesa Blanca at General Raiji. Ngunit si Darryl ay kalmado lamang. At si General Raiji ay nagsalita at sinabi, "Sige na, kumilos ka na. Nais makausap ng mahal na Prinsesa Blanca ang lahat ng ating mga alipin." Sabi ni General Raiji. Nang marinig ito ni Darryl ito ay nagsalita at sinabi, "Masusunod General Raiji." At si Darryl ay naglakad agad patungo sa mga kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao. Unang nagtungo si Darryl kung nasaan ang dalawang kalalakihan na sila Z at Shawl. At nang makarating na si Darryl sa tapat nila Shawl at Z. Si Darryl ay nagsalita sa mahinang tono at sinabi, "Z at Shawl, mukhang mahihirapan tayo maisagawa ang ating mga pinaplano. Sapagkat ang prinsesa ng lahing Engkanto na si Prinsesa Blanca ay dumating dito ngayon. At ang babaeng kasakasama ni General Raiji siya si Prinsesa Blanca. Ang kaharian na ito at imperyo ay kanyang pagmamay-ari. Kaya wag muna kayo gumawa ng isang pagkilos hanggat wala akong sinasabi sa inyo o wala akong binibigay na udyat."
Mahirap makakilos ngayon, dahil napakadaming kasundaluhan mula sa lahi ng mga Engkanto ang nandito ngayon sa loob at labas ng Imperyo. Dahil bantay sarado ang kaligtasan ng kanilang Prinsesa Blanca. Tuldok, ngayon kaya ako nandito. Nais makausap ni Prinsesa Blanca ang lahat ng kalalakihan na nagmula sa ating mundo ng mga tao. May nais itong sabihin na mga mensahe sa lahat ng mga kalalakihan na nagmula sa mundo nating mga tao. Hindi ko alam kung anong mga mensahe ang sasabihin ni Prinsesa Blanca sa inyong lahat. Ngunit kailangan nyo itong paghandaan sapagkat hindi natin alam kung madadagdagan pa ang mga gawain na itinakda sa inyo. Huwag kayong mag-alala, Shawl at Z. Iaalis ko kayo dito sa lugar na ito. Tulad ng pinangako ko, sa ngayon kailangan ko muna mag-isip ng isang solid na plano. Kung paano natin maisasagawa na mailigtas ang lahat ng mga kalalakihan na nandito ngayon sa kaharian at imperyo ni Prinsesa Blanca. Sabi ni Darryl sa mahinang tono. Tanging sila Shawl at Z lang ang nakakarinig. Nang marinig ito nila Shawl at Z, si Z ay nagsalita at sinabi, Sect Master Darryl, mukhang may ipapagawa na naman sa amin na mabigat na gawain ang prinsesa ng mga Engkanto. At baka nga kami ay kanyang madaliin sa aming mga gawain, upang matapos agad ang kanyang kaharian. Mga walang awa na mga Engkanto, hindi nila alam at ramdam ang hirap naming lahat at kami ay sobra nang napapagod. Paano pa kami makakakilos ng mabilis sa aming mga gawain, kung ang lahat ay nakakaramdam ng gutom at sobrang pagkapagod? At Sect Master Darryl, tama ka, mahihirapan nga tayong kumilos ngayon sa ganitong sitwasyon. Masyado mahigpit ang pagbabantay ng mga kasundaluhan ng lahing Engkanto sa imperyo at kaharian na ito. Sapagkat ang babaeng dumating kanina na kanilang prinsesa ay kanilang labis na iniingatan. Gusto lang namin malaman, Sect Master Darryl, kung ang prinsesa ng lahi ng mga Engkanto na si Prinsesa Blanca ay mananatili na dito sa kanyang imperyo at kaharian. Sabi ni Z. Nang marinig ito ni Darryl, ito ay nagsalita at sinabi, sa totoo lang Z, isa pang problema iyon. Dahil ang prinsesa ng lahi ng mga Engkanto na si Prinsesa Blanca ay mananatili na sa kanyang imperyo at kaharian simula ngayon. Kaya kailangan ko makaisip ng isang paraan para ang prinsesa at ang ibang mga kasundaluhan na kasakasama nilang tumungo dito ay umalis sa imperyo at kaharian na ito ngayong araw o sa makalawa. Dahil kung hahayaan natin manatili ang prinsesa sa kanyang kaharian, mas matatagalan natin bago maisagawa na mailigtas ang lahat ng ating mga kalahi na nagmula sa mundo ng mga tao. Ngunit sa ngayon, ang dapat nyo lang gawing dalawa Shawl at Z ay huwag magpaalata na may nais tayong gawin laban sa kanilang lahat mula sa lahi ng mga Engkanto. Hindi pwedeng malaman o mahalata na may ninanais kayo na masama. Kapag nangyari iyon baka kayong dalawa Z at Shawl ay mapahamak. Lalo na ang prinsesa ng lahi ng mga Engkanto na si Prinsesa Blanca ay napakahigpit at napakasungit ng pag-uugali.
Kanina lang ang isa sa mga kasundaluhan ni General Raiji ay kanyang pinaslang sa isang paggalaw lamang. Dahil ito ay nakagawa ng hindi sinasadyang gawain na hindi nagustuhan ng prinsesa ng lahi ng mga Engkanto na si Prinsesa Blanca. Kaya kailangan niyong mag-ingat dalawa. Panatilihin niyong maging kalmado. Maliwanag ba? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito nila Shawl at Z. Si Shawl ay nagsalita at sinabi. Tama ka, Sect Master Darryl. Narinig nga namin kanina na tila pinapagalitan ng prinsesa ng lahi ng mga Engkanto si General Raiji. Ang pag-uugali ng prinsesa ng mga Engkanto ay walang kasing sungit. At dahil sa pagpaslang niya sa isa sa mga kasundaluhan nila ay nagpapakita din ito ng kasamaan na tinataglay. Kaya kailangan natin talaga mag-ingat sa gagawin natin hakbang laban sa kanila. Sabi ni Shawl. Nang marinig ito ni Darryl, ito ay nagsalita at sinabi, walang magiging problema kung magiging mahinahon lang kayong dalawa at walang ibang gagawin. Sa ngayon kung ano ang gustong ipagawa ng prinsesa ng lahi ng mga Engkanto na si Prinsesa Blanca ay inyo na lang sundin. Sige na, baka mahalata pa tayo na nag-uusap tatlo. Tumungo na kayo sa harapan nila General Raiji at Prinsesa Blanca. At ako ay tutungo na sa iba pang mga kalalakihan na nagmula sa ating mundo ng mga tao. Upang sabihan sila na nais silang makausap ni Prinsesa Blanca. Sabi ni Darryl. At sila Z at Shawl ay tumungo at naglakad na patungo kila General Raiji at Prinsesa Blanca. Samantala si Darryl ay dumiretso sa iba pang mga kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao. Upang sabihan na tumungo sila sa harapan nila General Raiji at Prinsesa Blanca. Sa ilang minuto ang lumipas, nasabihan na ni Darryl ang lahat ng mga kalalakihan. At dahan-dahan nagsisipuntahan ang mga kalalakihan kila Prinsesa Blanca at General Raiji. At si Darryl ay bumalik na din sa pagkakahanay. Nang makabalik na si Darryl sa pagkakahanay, si Darryl ay muling nagsalita at sinabi, General Raiji at Prinsesa Blanca, nasa inyong harapan na lahat ng mga kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito nila General Raiji at Prinsesa Blanca, si General Raiji ay tumingin kay Prinsesa Blanca. At ito ay naglakad pasulong at si General Raiji ay nagsalita at sinabi sa malakas na tono. Kayong lahat, kaya kayo nandito sa aming harapan ngayon. Dahil ang prinsesa ng aming lahing Engkanto na si Prinsesa Blanca ay nais kayong makausap ngayon. Kung may nais man kayong gawain o binabalak na masama, sinasabi ko sa inyo hindi ito magtatagumpay. Kaya manatili kayo na maging magalang sa harapan ng aming prinsesa na si Prinsesa Blanca.
Ang isang pagkilos o galaw nyo na makakasakit sa aming prinsesa ay kamatayan ang magiging kaparusahan. Kaya isipin nyo muna mabuti ang gagawin nyong pagkilos. Nakabantay kami ng maigi dito sa tabi ng aming Prinsesa Blanca. Sabi ni General Raiji sa seryosong tono at malakas na boses. At si General Raiji ay muling tumingin kay Prinsesa Blanca at sinabi. Mahal na Prinsesa Blanca, maaari mo na sabihin ang iyong mga gustong iparating sa kanilang lahat. Sabi ni General Raiji. Nang marinig ito ni Prinsesa Blanca, ito ay hindi man lang umimik at si Prinsesa Blanca ay naglakad pasulong ng ilang hakbang at ito ay nagsalita at sinabi. Hindi na ako magpapakilala pa sa inyong lahat. Dahil nabanggit na ni General Raiji kung sino ako at ano ang aking katayuan sa aming lahing Engkanto. Ngunit nais ko sabihin na ang imperyo at kaharian na inyong ginagawa sa matagal na panahon ay aking pagmamay-ari. Alam ko sa matagal na panahon na inyong pamamalagi sa mundo naming mga Engkanto, kasama ang iba niyong mga kalahi na nasa iba't ibang lugar na mayroon sa mundo naming Engkanto. Ay wala na kayong ibang ginawa kundi ang magsilbi sa aming lahing Engkanto. At kayong lahat na nandito sa aking imperyo at kaharian, na labis na nagtatrabaho upang mabuo ang aking kaharian.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!